Si Jaya, kilala sa buong bansa bilang Queen of Soul, ay isang kilalang mang-aawit na hindi malilimutan sa industriya ng musika sa Pilipinas. Sa kanyang matamis at mataas na boses, nagbigay siya ng buhay at emosyon sa mga kantang humaplos sa puso ng bawat Filipino. Ngunit ang kwento ni Jaya ay hindi lamang tungkol sa kanyang tagumpay sa musika. Sa kabila ng kanyang kasikatan at tagumpay, isang malaking desisyon ang kanyang ginawa na magbabalik loob sa ating lahat ng pagninilay sa buhay. Ito ay ang paglipat niya sa Amerika sa panahon ng pandemya kung saan siya naging isang caregiver, isang hakbang na nagdulot ng malaking pagbabago sa kanyang buhay at karera. Ngayon, malayo man sa entablado at mga ilaw ng kamera, si Jaya ay nagsimula ng bagong yugto ng kanyang buhay. Ano ang nangyari kay Jaya pagkatapos ng kanyang paglipat sa Amerika? Alamin natin ang buong kwento sa susunod na bahagi ng ating video. Si Maria Luisa Ramsey ay isang tunay na alamat sa industriya ng musika. Lumaki siya sa isang pook na puno ng impluwensya ng musika, kaya't hindi nakapagtataka na ang kanyang pagnanais na maging isang mang-aawit ay natupad. Sa kanyang kabataan, nakitaan na siya ng kakaibang talento sa pagkanta, kaya naman mabilis siyang napansin ng mga tao sa kanyang paligid. Ang kanyang debut album noong 1991 na may pamagat na Jaya ay isang patunay ng kanyang natatanging boses at estilo. Ngunit mas kilala siya sa kanyang pagiging reyna ng soul. Ang kanyang boses na puno ng lakas, emosyon at kalaliman ay nakapagbigay ng bagong buhay sa mga kantang may matinding damdamin. Hindi katakataka na mabilis siyang sumikat at nagkaroon ng mga hit na kantang tulad ng If You Leave Me Now, Hanggang Ngayon at Sa Piling Mo. Ang mga kantang ito ay nagbigay sa kanya ng walang kapantay na lugar sa puso ng mga Pilipino, kaya't siya ay itinuring na soul diva ng bansa. Bukod sa kanyang mga hit songs, nakilala rin si Jaya sa kanyang mga live performances. May kakaibang koneksyon siya sa kanyang mga tagapakinig. Ang bawat kanta na kanyang itinanghal ay puno ng damdamin at nagbibigay buhay sa kanyang musika. Hindi lamang siya isang mahusay na mang-aawit, kundi isang performer na may karisma at kahusayan. Ang kanyang pagganap sa mga concerts at TV shows ay tunay na nagbibigay ng kasiyahan sa mga nanonood. Ang kanyang impact sa industriya ay hindi matatawaran. Hindi lamang siya isang mang-aawit, kundi isa ring inspirasyon sa mga kabataan na nagnanais makatawid sa mundo ng musika. Sa kanyang panahon, marami ang naghangad na maging katulad ni Jaya. Hindi lamang siya isang icon sa musika, kundi isang simbolo ng lakas, tapang, at pagiging totoo sa sarili. Siya ang nagpakita na ang tagumpay sa musika ay hindi lamang nasusukat sa bilang ng mga hit songs, kundi sa kakayahang magbigay ng tunay na koneksyon sa mga tao.
Sa kanyang kahusayan, si Jaya ay hindi lamang naging isang bituin sa industriya ng musika, kundi isa ring marka sa puso ng bawat Pilipino. Ang kanyang pagiging Queen of Soul ay patuloy na ipinagdiriwang hanggang ngayon at ang kanyang musika ay nananatiling buhay sa mga paboritong kanta ng mga fans. Ang dekada 90 at early 2000s ay ang mga taon ng tagumpay para kay Jaya. Sa mga panahong iyon, hindi lang siya nakilala sa kanyang powerful na boses, kundi pati na rin sa kanyang versatility bilang isang artist. Ang kanyang mga album tulad ng Jaya noong 1991 at Jaya Live noong 1997 ay naging paborito ng publiko. Ngunit hindi lang siya nakilala sa mga studio recordings. Ang kanyang pagiging isang live performer ay isa ring malaking factor sa kanyang tagumpay. Si Jaya ay isang regular na tampok sa mga malalaking palabas sa telebisyon at mga concert sa buong bansa. Isa siya sa mga pangunahing mang-aawit ng mga variety shows tulad ng ASAP, kung saan patuloy niyang pinapakita ang kanyang husay sa pagkanta at pagiging isang entertainer. Sa mga live shows, hindi matatawaran ang kanyang stage presence. Minsan, tila ba ang bawat nota ng kanyang boses ay may malalim na mensahe. Kaya't kapag siya ay kumanta, ramdam ng mga tao ang bawat salita at nota. Isa sa mga pinakamatinding tagumpay ni Jaya ay ang kanyang mga collaboration sa ibang malalaking pangalan sa industriya ng musika. Kasama ni Jaya sa ilang mga proyekto ang mga kilalang artist tulad nina Gary Valenciano at Regine Velasquez. Ang kanilang mga duets ay naging hit at nagpapatunay na si Jaya ay isang sought-after na artista na may kakayahang makipagsabayan sa mga malalaking pangalan sa industriya. Sa mga panahong ito, hindi lang siya isang mang-aawit. Isa rin siyang itinuturing na modelo ng dedikasyon at propesyonalismo. Puno ng emosyon ang kanyang bawat performance, kaya't hindi na rin nakapagtataka na pati ang mga kabataan noon ay humahanga sa kanya at sa kanyang talento. Pati na rin ang kanyang mga fans na matagal nang sumusubaybay sa kanyang karera ay patuloy na sumusuporta sa kanya sa lahat ng aspeto ng kanyang buhay. Bilang isang soul singer, si Jaya ay nakapagbigay ng kakaibang flavor sa industriya ng musika ng Pilipinas. Nakagawa siya ng hindi malilimutang mga awit na nananatili sa puso ng mga tao. Kung tutuusin, ang pagiging isang Queen of Soul ay hindi lamang isang titulo. Ito ay isang pagkilala sa kanyang kahusayan sa musika at sa pagiging isang simbolo ng lakas at pagmamahal sa kanyang talent na kinikilala at minamahal ng nakararami. Sa kabila ng kanyang tagumpay sa Pilipinas, dumating ang isang malaking pagbabago sa buhay ni Jaya noong nangyari ang pandemya. Katulad ng maraming tao, ang pandemya ay nagdulot ng matinding epekto sa kanyang buhay, partikular na sa kanyang karera. Sa halip na magpatuloy sa mga regular na concert at telebisyon, si Jaya ay gumawa ng isang desisyon na lumipat sa Amerika, kung saan nagsimula ng bagong kabanata sa kanyang buhay.
Bakit nga ba siya nagdesisyon na umalis sa bansa? Isa sa mga dahilan ay ang matinding epekto ng pandemya sa industriya ng musika at ang pangangailangan niyang maghanap ng bagong direksyon sa kanyang buhay. Sa Amerika, natutunan niyang baguhin ang kanyang lifestyle at magsimula ng isang simpleng buhay malayo sa entablado at mga ilaw ng kamera. Bagamat hindi siya nakapagpatuloy sa kanyang musika, si Jaya ay hindi nawalan ng malasakit sa kanyang mga kapwa. Pumili siya ng ibang landas at ito ay ang pagiging isang caregiver sa Amerika. Ang pagiging caregiver ay isang responsibilidad na nangangailangan ng malasakit, pagtitiis at dedikasyon. Sa kabila ng mga pagbabago, ipinakita ni Jaya ang kanyang kababaang loob at handa siyang magsimula muli kahit na malayo sa nakasanayan niyang mundo ng showbiz. Ang hakbang na ito ni Jaya ay isang patunay na hindi lang ang mga bituin sa entablado ang may kwento ng tagumpay. Minsan, ang tunay na tagumpay ay matatagpuan sa mga simpleng bagay at sa mga bagong oportunidad na dumarating sa ating buhay. Matapos niyang magdesisyon na lumipat sa Amerika, nagbukas kay Jaya ang isang bagong kabanata sa kanyang buhay, ang pagiging isang caregiver. Sa kabila ng kanyang pagiging isang kilalang artista at mang-aawit, pinili ni Jaya na magtrabaho sa isang larangan na malayo sa kanyang nakasanayan. Minsan, ang mga kwento ng mga sikat na tao ay tila napakabigat at puno ng spotlight, ngunit si Jaya ay nagpakita ng kababaang loob at dedikasyon sa pagtulong sa iba. Bilang isang caregiver, naranasan ni Jaya ang mga hamon ng bagong trabaho, ang mag-alaga ng mga matatanda at ang magbigay ng pangangalaga sa mga nangangailangan. Hindi madali, ngunit ipinakita niya na ang pag-aalaga sa kapwa ay isang tungkulin na may napakalaking halaga. Sa kabila ng mga pagsubok, ipinagpatuloy ni Jaya ang pagiging maligaya sa kanyang bagong trabaho at natutunan niyang mag-adjust sa mga simpleng bagay na nagbibigay saya. Ito ay isang patunay na may halaga ang bawat hakbang ng ating buhay, gaano man ito kalayo sa dati nating buhay.